Yo, what is up? Magandang buhay! Eto nga palang video natin ay kuha noong Gigantes Tour of Rizal. At yan, kung napansin nyo, may isang kumawala mula doon sa peloton na ating nadaanan na may bit-bit na number 82. At yan si Idol Jan Paul Morales. Bali naghahabol yan sa apat na nag-breakaway na sila Ronald Oranza, George Oconer, si John Mark Camingao at Mervin Corpus. Mahaba-haba rin ang naging paghahabol dito ni Idol John Paul bago pa niya tuluyang maidikit. At kung napansin nyo, ayan, takbuhan na yan ay napakatulin. At mapapansin nyo dyan kung ilang kilometro per ora ang kanyang naging takbuhan. Akalain mo lang siya nag-breakaway sa mga oras na to, pero tulad ng nasabi ko ay may apat siyang hinahabol. Sa puntong to ay napakalakas na talaga ng hangin. Pero parang baliwala lang rin talaga kay Idol. Ibang klase talaga kapag ka-pro yung pumapadyak eh, no? Grabe, parang ako yung napagod sa layo ng hinabol neto ni Idol. Kaya naman nakaisip ako ng paraan para matulong man lang sa kanya. Ito nga pala yung napanood natin sa cartoon, yung pagkanta ng "Princess, Princess, we're rocking the boat." Eh nga, at bigla siyang napangiti at kakaripas na yan hanggang sa abutin niya na yung 4-man breakaway. At syempre, si Idol pa ang magwawagi niyan. Yun lang, babayu!